Hello friends! Welcome sa OK Online Katekismo para sa mas malinaw na pagpapahayag ng ating pananampalatayang Katoliko. Kilala ang ating bansa bilang Un Pueblo Amante de Maria o isang bayang sumisinta at nagmamahal kay Maria. Ang pagpaparangal sa mahal na Birheng Maria ay tinatawag nating pamimintuho. Sa episode na ito, atin pong palalimin ang ating debosyon sa Inang Birhen. Ano ang pamimintuho? Ang pamimintuho ay pagpapakita ng malalim na paggalang at pagkilala sa isang tao. Sa atin bilang mga Katoliko, ang pamimintuho sa mahal na Birheng Maria ay isang espesyal na uri ng paggalang. Hindi ito pagsamba, kundi isang mataas na pagpaparangal sa ina ng ating Panginoong Hesukristo. Ito ay pagkilala sa kanyang kababaang loob, pagtugon sa kalooban ng Diyos, at kanyang huwaran bilang isang tunay na Kristiyano. Bakit nga ba dapat ibigay ang mataas na paggalang at pamimintuho sa mahal na Birhen? Narito ang ilang kasagutan mula sa banal na kasulatan ayon sa mabuting balita ni San Lucas. Una, siya ay ina ng ating Panginoon. Luke chapter 1, verse 43 to 44. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Pagkarinig ko sa iyong pagbati, gumalaw sa tuwa ang sanggol sa aking sinapupunan. Ikalawa, siya ay kinalugdan ng Diyos. Luke chapter 1, verse 28. Magalak ka, ikaw ay lubos na kinalugdan ng Diyos. Ikatlo, sumasa kanya ang Panginoon. Luke chapter 1, verse 28, sumasa iyo ang Panginoon. Ikaapat, siya ay nilingap ng Diyos. Luke chapter 1, verse 48, sapagkat nilingap niya akong kanyang abang alipin. At ikalima, siya ay mapalad sa lahat ng mga tao. Luke chapter 1, verse 48, mula ngayon, lahat ng tao ay tatawagin akong mapalad. Kaya, ang ating pamimintuho sa mahal na Birheng Maria ay isang malalim na paggalang at pagkilala sa kanyang espesyal na papel sa plano ng Diyos. Ito ay hindi pagsamba, kundi mataas na pagpaparangal sa isang huwaran ng pananampalataya. Okay ba, friends? Makabless ne? Kung na-bless ka ng bagong kaalaman sa videong ito, mag-like, share, at comment. See you sa next episode ng OK Online Katekismo.